Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry na ipakilala sa mga MSME o yung maliliit na negosyo ang Artificial Intelligence System para makasabay sila sa makabagong teknolohiya at mapaunlad pa ang kanilang negosyo. Sa sectoral meeting sa Malacañang, ipinag-utos din ng Pangulo ang pagpapabilis ng mga hakbang para i-develop ang electric vehicle industry sa bansa. Si Alan Francisco sa detalye.
Noong 2022, higit 99% ng business establishment sa bansa ay binubuo ng micro, small, and medium enterprises. Ito'y mga maliliit na negosyo pero malaki ang ambag sa ekonomiya. Kasama na rito ang pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino. Sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sectoral meeting na kailangang tutukan ang development plan ng micro, small, and medium enterprises. Para lumago pa ang MSME, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang pag-introduce ng artificial intelligence o AI-powered system. Ayon pa sa Pangulo, titiyakin ng AI na tututukan ang ease of doing business. Kasama sa utos ni Pangulong Marcos na pabilisin ang pagpapatupad ng mga hakbang upang ma-develop ang electric vehicle industry sa bansa. Nakatoka rito ang Department of Energy, katuwang ang public transportation sector. Target ng Pilipinas ang 2.45 million electric vehicles at 65,000 electric vehicle charging stations pagdating ng 2028. Kasama sa tututukan ng DOE kung paano mapababa ang cost of production at pagpopondo sa charging infrastructure. Ito'y para matiyak na gagana ang industriya ng electric vehicle. Sinabi rin ni Pangulong Marcos, pinag-aaralan ang proseso ng transition patungo sa electronic vehicle alinsunod sa EV Industry Development Act. Makatutulong ang electric vehicle para sa energy security at pagbabawas ng greenhouse gas emission.
The President also wants us to focus on achieving the numbers by looking at fleet or the group approach, looking at the consumer experience and identifying yung mga bumubukol na financing. Because for electric vehicles, halimbawa ako ay isang public utility vehicle or namamasahe, no? Ang unang gagastusin ay yung malaking upfront cost ng electric vehicle. And <clears throat> later on, as I use it, because it has a lower maintenance cost at mas malayo yung tinatakbo niya compared sa internal combustion engine vehicles, whether diesel or gasolina, ito ay mas mababa yung maintenance at mas mababa rin yung cost ng pag-operate.
But ang tinitingnan niya is yung experience ng consumer.
Habang isinusulong ng DOE ang electric vehicle, sinasabayan din ito ng research.
Ang tinitingnan natin is not only for consumers' demand side development, but also kaya ba ng Pilipinas na mag-produce ng locally manufactured electric vehicles? And we see these electric vehicles as a simpler technology na pwede or kayang-kaya natin gawin. So sinasabay natin yon. Sinasabayan din ng DOST ng research and development na sumusunod sa standards ng DTI. So tinitingnan din natin kung paano i-combine lahat yan, ano yung skills na kailangan para yung DOLE, Department of Labor, eh nandoon din yung right skilling ng mga tao ng automotive industry right now and yung magiging skills na kailangan for the future when we position the Philippines to be a local manufacturer of electric vehicles.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.